Akyat na kami sa yung aking amiga. Nagpakandeng-kandeng. Ito ay, sorry, <laughs> Marina Bay. Pagod na yung aking amiga. Kawawa naman. <laughs> Pinagpawisan ng husto <laughs> sa aming kaka. Ano nga yung sayaw na yun? Kaka-TikTok. Yung aming TikTok. Oh my gosh, ang init. five thirty na, ang taas pa ng init. <laughs> Ang taas pa ng araw. Ito dahil may hangin dito.
Ay, grabe ang init.
Dito na lang tayo magtambay. Grabe doon sa baba, sobrang init.
Doon tayo, day, sa upuan, day.
Saan? Yan. So, umakyat kami dito guys. Walang hangin doon sa baba. Tagaktak. Dito tayo mag-TikTok na yun.
Kaya.
Hindi ah. Walang maraming tao. Walang nakaupo, dumadaan lang sila. Hayaan mo silang mainggit.
Sumakit na yung puso mo. Dito muna tayo, day, kasi mahangin.
Meron ka? Yes, wow. Ang sarap dito. See? Sarap dito. Wow. Magti-TikTok kami ni amiga dito. Dito kilalagay yung camera. Yan. Day. Ayan. Day, i-set mo na yung TikTok. Wow. Ang sarap. I-set mo yung TikTok. So, umakyat kami dito sa taas.
Nasa sa TikTok ng isa.
Namiyasa kami sa TikTok. Cheers! Pwede sa bahay mag-edit. Wow, ang sarap dito. Aray ko. <laughs>
Pambihira.
Huwag sa Pinas today, iniwan ko yung cellphone ko doon, wala na.
Parang
Ah. Ah. Ah, ay, ilan ko ba? Mag-music ka.
How it is there, nobody is there now to see. Because at seven o'clock all I think uh,
Bakit? Bakit meron ba?
Oo, pinag-isa na oh.
<laughs> Hindi ka nag-iisa.
Ay, naku,
Nahagard ang aking loob. <laughs>
Kakapagod na. Hindi ako pwedeng mapagod.
Oh my gosh. Matanda na kasi. Yung mga senior na oh.
Ito guys, pauwi na kami at maghanap na kami ng bus kasi grabe ang pawis na ng aking amiga. Tagaktak na yung kanyang pawis. Ayan. Tara na tayo dito. Dito tayo magbabas. Yan, ang Marina Bay. Ang likod nito is sa Merlion. Charling. Dito ay sa Bayfront. The shop at Marina Bay.
Oo, ganyan.
Ayun o, dahil may bus stop doon. Tingnan natin. So, tatawid kami. Andun yung bus stop, oh. Tingnan natin. five oh two. Nasaan pa yung isang bus stop?
Uy, naka-copyright.
Saan?
Aking music.
Sa...
Sa Facebook.
Okay lang yan. Wala nang battery.
Kay dati.
Doon.
Dapat doon tayo sa kabila.
Saan?
Sa may Merlion.
Ba- So, ito na nga guys, no? Nakauwi na tayo ng bahay at magpapahinga na tayo kasi napagod tayo sa pamamasyal doon sa Marina Bay Sands. Nakakapagod pala kahit na wala kang ginagawa. Nakakapagod maglakad at sobrang init. Grabe. Kahit na nag-ice cream ka na, ang init pa rin. Ang init. So, magpapahinga muna tayo ng konti bago maligo.
Minsan lang kasi kaming magkasama ni Amiga tuwing holiday lang kasi kapag linggo may kanya-kanya kaming career. So kapag holiday, sinusulit namin na mamasyal talaga. So, thank you guys for watching. Babush!